Dear Tita L, magandang gabi po sa iyo. Meron akong nililigawan na 10 years younger kesa sa akin. Di naman ito naging big deal dahil mas matured pa nga siya sa akin mag-isip. Nag-click kami at parang hindi mapapansin ang layo ng edad namin. She's the ideal girlfriend, kumbaga. Naging mahalagang parte na siya ng buhay ko at naipakilala ko na rin siya sa pamilya at mga kaibigan ko. Madalas kaming magkasama at alam kong masaya kami sa isa't isa. Yun nga lang, ex-girlfriend siya ng close friend ko. Umabot sa point na nagalit na sa akin ang common friends namin. Hinayaan ko nang mawala ang friends ko at pinili ko siya at itinuloy pa rin ang aking pangliligaw. Dumating ang time na nag-away na kami dahil sa trust issues, dahil siguro kilala niya ako at kilala ko siya dahil na rin sa kwento ng close friend ko noong sila pa. Pero kahit anong mangyari, pinilit naming ayusin dahil mahal na rin daw niya ako, Tita L. Pero bakit feeling ko parang may mali? Gulong-gulo na ako, Tita L. Alam kong nagmamahalan kami pero sapat ba na may mga nasaktan kami? Dapat bang siya ang pinili ko at tinalikuran ang mga kaibigan ko? Tama ba yung desisyon ko? Ano po ba ang mas mahalaga, Tita L? Naging masaya ako o maging masaya ako pero may nasaktan ibang tao? O parang para walang masaktan, itigil na lang ito? Alam mo, hirap ng sitwasyon mo. Kaya lang, kung ex na, edi move forward na. Diba? Eh, naging mag-ex na nga kayo eh. Nagagalit yung mga friends mo sa'yo dahil ginawa mo yung ex ng barkada mo, ng close friend mo, ganun ba? Eh mag-ex na nga eh. Buti sana kung asawa yung sinulot mo. Diba? Phillip of Navotas. Though mahirap din nga yun kasi bakit tinalikuran mo yung mga kaibigan mo at mas pinili mo itong jowa mo? What if it doesn't work out? What if sa una lang okay and then nagkawalaan din kayo? So, who are you going to turn to? Sinong mapagsasabihan mo ngayon ng kanino ka hihinga? 'Di ba? Eh wala ka ng kaibigan.
Sana, in-explain mo na lang ng maigi sa mga kaibigan mo or, alam mo, bago sana yung nangyari yung ganyan, sana kinausap mo muna yung close friend mo. Hoy, ano eh, parang mukhang na-fall na ako dito kay ex mo eh. Okay lang ba ligawan ko siya? Alam ko kasing masisira yung ating friendship kapag ginawa ko to. Kahit papaano humingi ka man lang ng basbas o bumusina ka man lang doon sa close friend mo. Sabihin mo, alam mo, alam ko naman na mag-ex na kayo, kaya hinihingi ko rin kahit papaano yung blessing mo dahil naging kayo rin naman. And baka mahal mo pa siya. Hindi ba? Kasi baka nga mahal pa niya, kaya nagkaganon. Ano ba talaga yung storya, di ba? <laughs> Medyo bitin ako, Phillip, sa kwento mo, di ba? And sa tanong mo, tama ba yung desisyon mo? Ano ba ang mas mahalaga? Maging masaya pero may nasaktang ibang tao, specifically mga barkada mo, o para walang masaktan, itigil na lang ito? What if magkakilanlanan pa kayo ng mas matagal na panahon, yung hindi muna kayo maging kayo? What if maging close friends lang kayo? Wala sanang benefits. Okay? What if magkakilanlan muna kayo ng mas matagal pa? Para sa ganun, wala kang mga kaibigang nasasaktan at yung panliligaw mo, dire-diretso pa rin. What if ganon? Diba? And maybe time will come na makikita rin ng ex mo, ay, ng barkada mo, yung close friend mo na, seryoso naman pala si Phillip sa pangliligaw sa ex ko. Kasi hindi kaya ayaw ng mga barkada mo tsaka ng close friend mo na ligawan mo yung ex ng close friend mo is because kasi kilala nila yung ugali mo. Hindi kasi rin natin masabi. Hindi ba? So baka naman pinoproteksyonan lang din ng close friend mo yung ex niya sa iyo. Diba? Hindi rin kasi natin masabi. Pero yun nga, kung ano man ang piliin mo, sana at the end of the day, you still have both. Nililigawan, o magiging jowa, and barkada. Kasi mas masarap na natutulog sa gabi nang wala kang inaargabyado, walang umaaway sa'yo, walang galit sa'yo, o walang masama ang loob sa'yo. Okay, Phillip?